Abra, huwag kang umalis. Dito ka lang. Mapapahamak ka kapag pumunta ka doon.
Sandali, Jane. Ano ibig mo sabihin? At paano ka nakakasiguro?
Sa mga oras na may mga nakatanim na bomba na sasabog. Alam ko yun. Dahil tinulungan ko si Miguel sa pagplano para mapatay si Balmores.
Paras, lumuhod ka sa lupa.